Hi, hello, good day mga lalab. I just wanna share about my house. So ayan, dati pangarap ko lang siya. So pero ito ngayon, natupad ko na siya paunti-unti. Not brag but to inspired mga lalabs. So ayan, napakasarap sa feeling yung nagpapatayo ka ng isang bahay tapos nasa malayo ka. So ayan, pangarap ko lang siya noon. Pero at hindi ko akalain na makakapagpatayo ko ng bahay. So ayan. Napakasarap sa feeling. So ayan, ito yung mga lalabs yung after ng pagbubong niya. So ayan, wala pa siyang, hindi pa siya nabuhusan sa baba. So ayan, iikot ko kayo. So ayan, ang sarap niya. So ayan, unti-unti na siyang nabubuo. So ayan, ayan na siya. So ito yung sala namin. So ayan, nakapagpakabit na rin tayo ng kuryente. So ayan, at unti-unti na to siyang mga lalabs matatapos. Basta may budget lang tayo. Napakasarap sa feeling mga lalabs. Yung nakikita mo yung pinagpaguran mo sa ibang bansa. Naiiyak ako kasi kahit single mama ko na nakapagpatayo ako ng ganito mga lalabs. Kasi pangarap ko lang to noon, tapos hindi ko sukat akalain na matutupad ko. Matagal ko rin pinag-ipunan ito mga lalabs. Halos sa 4 na taon ko sa Hong Kong, sa dalawang kontrata ko ay dito ko naipon. At eto na siya mga lalabs, finally.
Kita gyud man.
Naglagyan na siya ng flooring. So ayan, basta may budget, mabilis matapos ang bahay mga lalabs. So ayan, nakakatuwa, may flooring na siya. So ayan, ang sarap niyang makita, ang sarap pagmasdan. So nakikita mo na unti-unti na nabubuo yung pangarap mo. So ay, eto na siya mga lalabs. So ayan, ang ganda na niya kapag may flooring na siya. So ayan. So ayan, iikot natin kayo. So ayan. Medyo malawak mga lalabs yung sala namin. So ayan, kasi may kusina siya mga lalabs. So pinadiary ko na siya mga lalabs ng kusina. Diyan yung mga kusina, igagawa ng kusina. So para maganda siya tingnan, para malawak yung tingnan yung bahay. So ayan, medyo malaki-laki na rin mga lalabs yung nilabas ko dito. Pero sige lang, at least nakikita ko kung saan napupunta yung perang pinagpaguran ko. So ayan, at para pag-uwi ko, may nakikita ako ng pinagpaguran ko sa ibang bansa. Dahil napakapahirap mga lalabs, diba, yung isa kang OFW. So ayan, sa mga OFW, alam nyo yan kung anong pinagdadaanan natin sa ibang bansa. Pero napakasarap sa feeling yung may isa kang bagay na napundar at lagi mo siyang nakikita. So ayan, napakasarap isipin. So ayan mga lalabs, ayan na siya.
Ito naman yung kabilang kwarto. So, ayan, dalawang room lang siya mga lalabs. So, ayan, malaki-laki pa tong magagastos natin. Malaki-laki pa tong kakainin na budget. So, ayan ang importante mga lalabs ay nabubuo na siya. So, yan yung mahalaga. Kaya natin to. Basta magtiwala lang siya at magdasal. Ayan, napakaganda na. Naka-flooring na tayo. So, ayan, nasusunod yan. Baka kompleto na natin. So, ayan, ito na siya ng mga lalabs. Ayan. At ito naman yung CR natin mga lalabs. So, ayan, nandyan yung sa kabila yung CR at yung labas. So, marami pa talagang kulang siya mga lalabs. Pero sige lang, tiyaga lang natin. So, ayan, matatapos din yan. Ayan. Napakalawak niya. Akala ko nung mga lalabs nung una maliit lang siya. Pero nung nakita ko siya, ganyan na siya nung may ano na, semento na kumpleto na lahat, malawak siya pala. So ito yung labas ng ano, ito yung sa balcony naman mga lalabs. So ayan, medyo marami din kaming mga halaman mga lalabs. So ayan, marami kaming halaman. So mahilig kasi kami sa halaman pareho. At finally mga lalabs, eto na siya. Ayan. Mga ilang buwan lang, ito na, nakapagpa-tiles na tayo at may kompleto na. So, ayan, na-tiles na siya mga lalabs. So, ayan o. Ayan. Maganda na siyang tingnan. Ayan. Na-tiles na. Pati yung loob mga lalabs, na-tiles na siya. Tapos may lababo na rin tayo. So, nakatiles na rin yung lababo natin mga lalabs. So, ayan. Pero wala pa siyang mga lalabs, wala pa siyang bintana. So, ayan. Yung bintana mga lalabs ay pakakabitan ko yan ng grills. So, ayan. At saka, yung salamin siya mga lalabs. So, ito yung lababo natin mga lalabs. Medyo malawak yung lababo namin. So, ayan. Ayan, maganda yung malawak yung lababo mga lalabs para hindi siya masikip. So, ayan, ito yung room at meron na rin tayong pinto sa room. So, ayan. Ang sarap sa feeling mga lalabs. So, ayan, ang sarap sa pakiramdam. Ayan, nakikita ko na yung pinagpaguran ko sa ibang bansa. Unti-unti ko na natutupad. So, ayan. At ito naman yung sa kabilang kwarto mga lalabs. Meron din yung pinto. So, medyo may kamahalan din mga lalabs yung mga nabili natin na materyales. Lalo-lalo na sa tiles, ang dami ring nakain na tiles. Ang tiles nga po pala mga lalabs ay 60 by 60 yung ginamit ko para mas mabilis matapos siya. So, ayan. At saka makakatipid ka kahit papano. So, ayan. So, ayan yung napili kong At tiles, mga lalabs, ay hindi siya madulas. Yan, dahil gusto ko hindi ano siya. At eto naman yung CR natin, mga lalabs. So, ayan. Yung CR natin. So, ayan na siya. So, ayan, ginagamit na namin, mga lalabs. So, ayan. Kasi wala kaming CR. So, at finally, mga lalabs, so ayan, dahil medyo may budget na tayo. Ayan, napakabitan ko na siya, mga lalabs, ng bintana. So, ayan, matatapos na talaga siya. Semento, pintura na lang, tsaka kisame. Yan. Ayan na, mga lalabs, so pagkakabit niyan, pwede na siyang tirhan kahit paano. So, ayan. Ayan na, oh. So, ayan. Nakabit na yung iba nating bintana. Ang sarap sa pakiramdam talaga, mga lalabs. So, medyo malaki din, mga lalabs, yung nilaan ko dyan para sa bintana. So, ayan. So, yung napili ko ay sliding window, mga lalabs. So, ayan. Yan to nga pala yung, mga lalabs, yung anak ko. So, ayan. At saka yung mama ko. Yan, unti-unti na siyang nabubuo. So, mga pwede na siyang tirhan talaga kapag natapos ng iba ikabit niyan. So, pansamantala, ayan na siya. Aw, ang nakikita ko nga yung pinagpaguran ko dito sa ibang bansa, mga lalabs, napakasarap sa pakiramdam. Kahit walang mauwi, kahit papano, mag-extend ulit tayo para naman makaipag-ipon. At eto na siya, mga lalabs, ngayon, nakapagpapintura na tayo. So, ayan, maganda na siyang tingnan. Bago lang, mga lalabs, yung pintura. So, ayan. Medyo maganda-ganda na siya, mga lalabs. Kisame na lang talaga at saka cabinet sa kitchen yung wala. So, ayan na. Oh, maganda na siyang tingnan. Tinitirhan na siya namin, mga lalabs. Nakapagbakasyon na rin ako dito at nakapagbalik na rin ako ng ibang bansa para mapapagawa ko pa ulit siya, mga lalabs, para matapos ko yung gusto ko talaga para dito. So, ayan, napakasarap sa pakiramdam, mga lalabs. Ayan, bilang OFW, nakikita ko na yung pinagpaguran ko dito sa ibang bansa ng matagal-tagal din. So, ayan, marami din akong napagdaanan, mga lalabs, sa buhay. Pero sige lang, walang imposible. So, ayan, mangarap tayo habang tayo nabubuhay. So, ayan lang, mga lalabs. Thank you for watching.